Bayan ng Calasiao ay pinagpala sa likas na yaman. Pagtatanim ang pangunahing hanapbuhay ng mga mamamayan dito. Dumaralos kung tawagin. Ang palay ay isa sa pangunahing sangkap sa paggawa ng puto. Ang puto ang pangunahing produkto sa bayan ng Calasiao at tinaguriang Puto Capital of the Philippines. Ang susunod na kalahok ay ipapakita ang kanilang natatanging sayaw batay sa maikling kwento. Panangidayaw tan pisasalamat ed Señor Divino Tesoro. Viva, viva, viva! Maliket tan magket, Puto Festival la! Ang Cluster three ay binubuo ng Barangay MANCUP, Barangay Lasip, Barangay Talibaew, Barangay Songkoy, Barangay Macabito, at Barangay Buenlag. It's more fun in the Philippines! Galila ed Pangasinan, Arangkada Calasiao! Maria, Maria, kulaan mo, wadya ak la.
Pedro, agi, abalang ko, agmo ak la sipoten.
Antoy, akatarya ka la, gala la sirin ta mantanan ta la.
Sige sirin, ta apuren ta la. Agi, panon to tan balet ey, natatakotak.
Agka mapaga, agka natatakot ed bilay para nabuas, anos labat, walan sansia.
Sige sirin, gala la, walay tiwalak ed sika.
Oras ay marun, mapalpalinagam, katukop tulinaw.
To'y rinaw.
Loob ko, binango, ng tampol, lapot sa ligas mo, sikan-sikay, mamayon.
Bangon, ibinigay lapot ligas mo, sikan-sikay, ang mamayon.
Lapot sa ligas mo, sikan-sikay, mamayon.
Mamayon.
Nagisilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang gamay nila ang iyong ilaw.
Agi Pedro! Mananakakla!
Sana'y di magmaliw ang dati pangaraw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan.
Awit, na. Gala anak, tapasaran tay tatay mo at alog.
Sige sirin, Nay. Agi!
Agi anak ko, ayos ka labat?
Unay, ayos aklabat. Anak, asakitan ka? Ayos aklabat, tay. Sige sirin, taon pawilaklad alog, asikaso yung ladya.
Sige sirin asawa, asikaso mo ladtan. Gala anak, bisita ang tay tatay mo, isorpresa ta.
Ama, abay ako lang pikasi at sika. Abig mo ako mon. Birthday lanatan, iregalom lad siya. Singa si Jose Manaya. Akin Jose, anto'y akisan mo? Birthday natan, sa bayag lang pikasig, makanang nangakla mon. Ay sige, magano anak ko, tawali ipakabat kod sika. Idasal mo, ya unabig ka. Mantiwala ka labat, o Diyos ya katawan. Agi, makanang nangakla! Salamat katawan!
Katawan na Diyos, mga tatawan niyari, Diyos aman makapanyarin, amin. Jesu Kriston katawan, bukbugtong yanak, katawan na Diyos, Kordero Diyos, anak na Ama.
Inay, itay, kulaan nyo, inmabigala, makanang nangala.
Anak, milagro! Imabig ka la, salamat katawan. Di ba birthday natan? Anto'y labay mon handa?
Gabay ko, amay mabut-but ya ipakanyod siya. Gabay may puto anak. Sige, maluto tayo!
Ang puto ng Calasiao, walang kapantay sa mundong ibabaw. Biyaya ng Maykapal sa ating bayang minamahal. Ang putong malinamnam sa bawat sulok ng mundo, inasamasam ang iyong hiwagang bumabalot sa gintong yaman, ligayang dulot. Busilak na kabutihan, parang bulak sa kalamutan. Tamis ay umapaw, itong yaman ng Calasiao. Balikat tan magkat, Puto Festival na! Anak, happy birthday! Nia la may sorpresa mi ed sika. Happy birthday to you. Tayo na, tayo na.
One, two, three.
Na, tayo na at magsama-sama sa Puto Festival, tayo ay magsaya. Ang puto na bukod tangi sa buong mundo, ipagmalaki. Puto na Calasiao, garantisadong panalo.